Good morning mga kapting, welcome back. Ayan, ngayon lang tayo nakapag-video ulit. Kaya for this video, ayan, mag-toss tayo ng ating mga young birds. Bali, ayan, tatlo nga sila. Kaya tara, samahan nyo ko. Ayun nga mga kapting, dahil linggo ngayon, ayan, training muna tayo ng ating Simirara Banded tsaka Tagkwayan. Baka merong fundraise na yung December. Kaya pwede nating isabak sa karera yung tatlong ibon natin. Bali, actually, apat sila. And then, tatlo na lang natira. Ewan ko saan na pumunta yung isa dahil nawala. Eh, sa bahay lang naman. Bali, siguro na falcon siguro mga kapting, kaya hindi na nakauwi. Kaya naging tatlo na lang sila. By the way, nandito nga tayo ngayon sa Igbarawan na yan. Kung saan tayo mapadpad mamaya ng ating bike. Doon tayo magtutok dahil ay nga maaga pa naman. Eh, para ma-exercise din tayo dahil ay nga tagal na din tayo hindi nagbabike dahil sobrang busy sa trabaho. And then ay nga, ay shout out sa mga tropa natin na may karera. Ayan, bali yung club natin, yung mga dito sa Antique, ay cancel yung kanilang third lap, Pinamalayan. Ewan ko kung anong problema. Bali hindi nga tayo sumali doon dahil short tayo sa budget. Then nagka-problema pa tayo kaya ayun nga yung ibon natin hindi na-recover natin na maayos. Kaya ayan, marami pa namang karerang darating kaya doon na lang tayo babawi sa susunod. Kaya ayan, balik na lang ako mamaya mga kapting dahil medyo hiningal na tayo. Kaya ayan.
A few minutes later.
Ayan mga kapting, nandito na tayo sa Igbarawan sa tulay. Ayan o, sa tulay. Ayan, spot na. Pinagod nga tayo sa kakabike, dito lang muna. Bali sa susunod naman, doon naman tayo sa unahan. Ayan, ayan yung view natin. Time check already, ano ba, 6:40 na ng umaga. Ayan o. Ang ganda na yung sikat ng araw. Ito yung ibon natin. Viewing muna. Ayan o. Yung tatlong ibon natin.
Whew. Mamaya-maya pakawalan natin mga kaputing. Pahinga saglit. Ayan. Aray.
Sana all.
Ayan mga kaputing, i-release na natin to. Para makauwi na tayo. Ayan. 6:42. Ayan. Nalabas. Ayan, first time nilang mailagay sa training box. Ayan, medyo masikip na nga. Ayan, ayan, nakauna yung isa. Ayan, nakalipad na yung isa, dalawa, tatlo. Ayan. Ayan na silang tatlo. Ano. Sana diretso yung uwi. Ayun. Gawi sa tabing dagat sila dumaan. Ayun na nga, mukhang hindi na nga sila umikot. Dumiretso na sila. Pupunta sa area natin doon. Ayun eh. Layo na nila. Ayun eh. Taas mga kaputing, diretsong diretso. Ayan, sana hindi na sila dumaan pa sa mga ibang kalapate. Ayan. Baka madagit. Ay, hindi. Sa Ilauris sa susunod. Kaya ayan mga kaputing, balik na tayo. Ayan. Uwi na tayo mga kaputing. Kaya balik na ako mamaya pag doon na tayo sa bahay.
Nice.
Ayan mga kaputing, kakarating nga lang natin. Ayan, time check already 7:03 na ng umaga. Ayan, check na nga natin kung andito na nga yung ibon natin na tatlo. Ayun, nakita ko sa taas ng nyog, tumambay. Kaya bukas pala yung loft natin, hindi pumasok. Ayan. Tawagin na nga natin para makakain na dahil ayun nga, magpapatuka na tayo ng kanilang almusal. Mukhang wala namang dagit. Ay, mukhang napagod sila mga kaputing, ayaw bumaba. Ayun na, ayun na mga kaputing, bababa na. Ayan, yung isa. Ayan, sunod-sunod na mga kaputing. Ayan, diretso na sa bubong. Ayan na silang tatlo. Ayan, pakainin natin. Para makakapakain din natin yung iba.
Ayan na, ayan na. Ayan, papasok na yung mga pating. Yun. Yan na. Eh, total nandito na tayo mga pating. Balik tayo na lang natin yung lahat ng ibon natin. Ayan yung bato-bato natin, no, nag-iintay na. Dalawa. Ayan. Bato-bato. Ayan, pumasok na ngayong isa dahil walang laman dito yung ayun. Ayun na. Walang laman dito mga pating dahil nilagay ko nga dun sa stock bird na natin dahil magbi-breed na ulit tayo ng bagong sa 2024 dahil meron nga tayong bagong singsing na naman na paglalagyan. Bali hindi pa nga natin nakuha kagabi dahil umulan, hindi na tayo nakalabas. Ayan, sa Lunes na lang natin siguro kukunin yun. Pasensya na sa tropa ang Lemboy. Ayan, hindi tayo hindi natin na kinuha yung ring kagabi. And then dito, ayan, ito na nga yung pairing natin ulit. Ayan, oh, nakasalang na nga, ready for ano na. Ready na yung pares natin, ayan. Tsaka checkered. Ayan. Mga tested and proven natin na breeders. Ayan, oh. Yun sa loob, bali, ayun nga, isang set nga yung kinuha natin mga kaputing, 5 plus 1. Ito. Bali dito is meron na tayo nakabukod dito na breeders ulit. Yung ginagamit talaga natin na breeder. Ayan, pakainin muna natin. Ayun. Ito. Bali, dalawang ano siguro lang, dalawang salang yung isang ano natin. Ito. Ito yung isang gagamitin natin, tsaka ito. Ito yung pairing niya. Hindi, pinapakondisyon ko lang yung katawan nila. Isalang. Ito yung manok natin. Ayan.
So, yung mga manok natin makukulit mga kuting. Ayan, labas na tayo dahil medyo mainit na. Kaya, ayan mga kuting. Total, nandito na ngayon tatlo. Kaya hanggang dito na din siguro yung video natin. Balik kita-kits na naman tayo kung kailan tayo magsipag mag-training ng mga bagong young birds natin. Sa Ilauris na naman siguro sa next. Ayan o. Ayan o sila. Ayan sila. Ayan, isang blue bar, dalawang checkered. Ayan o. Yung blue bar at saka yan. Magkapatid yan mga kuting. Bali yung nawala natin isang chikwayan. Yan. Yung checkered din yun. Yung naalala nyo na palaging huli umuwi. Ayan, yung checkered yung kapatid nito mga kuting. Kaya maraming salamat. Kaya dito na lang, babush.